Ayan. Lumabas yung month of August. Ang nakalagay dito sa month of August is fully booked. So, ibig sabihin, wala nang bakante. Wala nang bakante sa, ano ba ngayon? May. So, month of May, June, July, hanggang August. Ibig sabihin mga kabayan is wala nang bakante para magpabook. Hi guys, good morning. Welcome back sa aking channel. Uh, good morning ulit dyan guys sa mga kababayan nating nakapila. Maaga pa lang dyan sa Polo O W A para magpa-verify at kumuha ng O E C at makapagbayad sa O W A. Okay guys, ang, ang isi-share ko ngayon sa inyo ang yung tamang link kung paano tayo magpakuha ng online appointment. Mga kabayan, mga kapwa ko O F W, uh, share ko lang sa inyo, no? Ito yung tamang link na kung paano tayo magpa-book online, kung kukuha tayo ng O A C at saka magpa-verify na rin at makapagbayad na rin ng O W A kung tayo magbabakasyon sa Pilipinas. So ito yun mga kabayan. Uh, i-enter nyo lang tong H T T P S dalawang dot, dalawang slash, tapos O W A Dubai Appointment system dot setmore dot com. So dapat siguro kung ano pa lang, so one month pa, uh, two months pa lang, uh, magpa-book na tayo ng maaga para makakuha tayo ng slot. Para makakuha tayo ng slot kasi ngayon daming umuwi kasi hindi na masyadong ano, hindi na masyadong mahigpit, hindi katulad dati na mayroon pang fourteen days, uh, mayroon pang fourteen days tawag dito, quarantine, fourteen days quarantine, pero ngayon wala na. Walang, wala nang quarantine ngayon kaya maraming umuwi, kaya laging puno yung ano, slot ng buwan para magpabook yung mga kabayan natin na gustong umuwi. Open lang natin ang ating laptop. Kahit sa cellphone, kung mayroon kayong cellphone dyan, uh, sundan nyo na itong gagawin ko. So ngayon, ito kasi na-enter ko na to sa laptop, sa laptop ko, kaya nandito na sa laptop ko itong government. So i-click ko lang to. Ayan, click ko lang siya. Lalabas yan, lalabas siyang ano, itong O W A Dubai Appointments system dot setmore dot com. Yan yung i-enter dapat natin. Kaso lang na-enter ko na to, eh, kaya nandito na siya. So sundan lang natin to mga kabayan. So ito yung ano niya, ito yung booking policy niya. Your booking policy. This schedule is for contract verification and or O W A membership. Strictly one appointment per person only. So dapat isang tao lang talaga bawat ano, bawat uh, appointment. Polo Dubai Services the right to cancel, invalidate appointment based on Polo guidelines. Okay mga kabayan, pag i-open natin tong okay, click ko yung okay. Tapos pag na-click na natin yan, punta lang tayo dito sa more. Itong more, oh, contract verification and or O W A membership renewal. Tapos dito lang tayo sa baba, itong more, pindutin lang natin to. Ayan na naman yung lumabas pag pinindot natin yung more. Contract verification, ito pa rin yun. So dito na tayo sa ano, ito yung mga ano niya, new and renewal of O W A membership. For O W A membership requirements, please click the link below. So pag i-click natin yan, mayroon mga lalabas yan. So i-click natin tong for O W A membership requirements, please click the link below. I-click lang natin to. Scroll down. So ito yung mga requirements. The public is hereby informed that the following are the requirements for the O W A membership renewal. So number one, book for an appointment. Tapos ito yung ano, link. Number two, original passport. Number three, follow verify contract. Number four, visa validity shall be more than ninety days. And O F W must be actively and continuously working. So number five, O F W, O F W must present an certification from the company issued within the last thirty days with company stamp signature. Number six, personal appearance only. Number seven, pay exact amount of ninety-two dirhams only. So mayroon namang note sa baba. Not qualified to get O W A membership for those who are letter A, for termination, B, terminated, C, for cancellation, D, cancel, E, resign, F, no work, no fee. So ito yung mga hindi pwedeng magpa-verify sa Polo O W A natin kasi hindi na sila under ng company. Kumbaga back to zero sila. Yung isa, itong for individual contract verification requirements. So nakalagay dito, click the link below. Ki-click muna natin to, tingnan natin kung ano to.
Scroll down lang natin pababa. Checklist for requirements for individual contract verification, domestic workers. Ito yung mga requirements niya. Update as of zero three May twenty twenty-two. For those whose visa was issued prior to eleven of April twenty twenty-two. Meron din siyang translate sa Tagalog, oh. Para sa workers na ang visa ay na-issue o na-renew bago mag-April eleven, twenty twenty-two. So ito yun siya, oh. U A E Domestic Labor Contract, P O A E Standard Employment Contract, whatever is appreciate with minimum basic <clears throat> wage of one thousand five hundred per month, duly signed by the employer and the workers of two copies. So kailangan dalawang kopya. For those, for those whose basic salary falls below one thousand five hundred per month, please request your employer to have a contract mentioned at any ano to any Tadbeer Center. Ah, kailangan mo pumunta pa sa Tadbeer Center. Yung mga ano, yung authorized na ano, para ito Tagalog na naman, para sa workers na mas mababa ang na mas mababa sa one thousand five hundred nakalagay na basic wage sa kontrata kada buwan. So i-request po ang inyong employer na employer na ipaayos ang kontrata sa kahit aling Tadbeer Center. So pag na-open nyo to kabayan, kayo na lang ang mag-ano, no? Kayo na lang ang magbasa. Nandito naman sa lahat yung instruction. Ayan, oh. Meron ditong addendum to the employment contract, two copies, valid passport of workers, two copies, valid visa of the worker, two copies. Kailangan dalawang kopya kasi isa sa atin, isa sa P O L O. New Emirates I D of the workers, two copies. Merong note sa baba, note for representative submitting documents on behalf of the workers, sponsor an appropriate authorization letter and copy of the Emirates I D of the representative will be required.
Mayroong Tagalog sa baba. Kung ibang tao ang magsusumite ng mga dokumento ng domestic worker sa P O L O, kailangan po ng authorization letter mula sa worker o sa sponsor at kopya ng Emirates I D ng taong magdadala nito. Ito na yung i-click natin, itong book. Click natin itong booking. Ayan, naglo-loading pa mga kabayan. Tayo lang natin. Ayan. Lumabas yung month of August. Ang nakalagay dito sa month of August is fully booked. So, ibig sabihin, wala nang bakante. Wala nang bakante sa, ano ba ngayon? May. So, month of May, June, July, hanggang August. Ibig sabihin mga kabayan is wala nang bakante para magpabook. I-view lang natin itong September kasi nakalagay dito view September. I-view lang natin ha. So, ayan. Lumabas yung month of September. No slot available. Ayan, no. So, so ibig sabihin, daming nagpabook. So, paano yung uuwi ng mga ano? Uuwi ng wala pang September. Hindi na makapag-book. Ayan, no. Puno na talaga. Balik tayo dito sa ano, August. Ulitin rin natin. Ayan, nag-loading pa. So, ganun lang mga kabayan, no? Mga kapwa ko O F W. Kung gusto nyo magpa online booking sa kung kayo ay uuwi sa Pilipinas. So, ito lang ang pipindutin nyo, itong ano, itong O W A Dubai Appointment System dot setmore dot com. Tapos lalabas na yan. Ito yung tamang link na kukuha tayo ng ano, kukuha tayo ng online para magpa-book. Ang problema, wala nang ano, wala nang slot. Ayan, no, puno na lahat. So maganda dito, kung di ka talaga makakuha ng slot, kung may ticket na tayo, punta na lang tayo diyan sa O W A, pakita natin yung ticket. Uh, patunay na magbakasyon na, na tayo sa Pilipinas. Sabihin na lang natin na wala tayong, hindi tayo makakuha ng booking online kasi laging puno. Kasi binibigyan naman nila ng ano yan, priority basta may ipakita kang ticket. So yun lang mga kabayan, sana nakakuha kayo ng idea kung paano magpabook. Problema dito, so malayo pa lang, oh, August pa lang. September wala nang ano, wala nang bakante. Paano yung ano, paano ngayon sinasabi ko na paano pag umuwi ka ng June, July, August, September.
Paano ka makakuha ng booking online? Grabe. Ang hirap magpabook mga kabayan, ha? So yung solusyon na lang talaga nito, mayroon tayong ticket, kung flight na natin na uh, after three days, uh, before three days, punta na lang talaga tayo sa Polo O W A para makiusap na ano, makakuha tayo ng O E C at saka makapagbayad tayo ng, ng O W A membership.
Okay guys, maraming salamat sa iyong panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ako mga kabayan at paka, pakipindot na lang ng notification bell para update naman kayo sa iba ko pang i-upload na video.